Si Ivana kumusta naman, niregaluhan daw ng two M ang ina? Paano 'yan?
Yes, ito yung Mother's Day kasi.
Oy.
Okey.
Ang content niya about yung Mother's Day. So
Hmm.
Mhm.
sabi ng nanay niya, anak, gusto ko ng inihaw na tilapia.
Ay!
Sabi, inihaw na tilapia.
Gano'n, sabi niya 'yon?
So may I go sila sa Pampanga ng isda ng huli ng mga tilapia.
Oo. Hmm.
Okey.
Pero may nakaredy na si Ivana na two hundred two million para iriregal niya sa mama niya.
Mm.
Mhm.
So ngayon sabi, o sige, pagka ma, pagka nakahuli ka ng tilapia, bawat isang tilapia, two hundred thousand.
Ay gano'n? Ay, ang yaman two hundred thousand, ah.
Oh. Siyempre, Ivana, di ba? Di, ganun,
Oh.
Tsaka nanay, nanay.
ganun, ganun. Nanay, di. Sabi nga ni Ivana, kaya nga daw niya yung ginagawa yun, dapat daw talagang bigyan ng importansya at pagpapahalaga ang isang ina, di ba?
Hmm, go.
Okey.
Kasi daw, nakita niya daw yung pagsisikap ng kanilang nanay. Kasi parang solo siya ang nagpalaki dito sa kay Ivana at saka yung kapatid niya na nag-artista rin dati, di ba? So, kada ano huli, two hundred thousand, eh, ang dami-dami nahuli na isda, parang pang-ihaw nila. Pero yun nga, nung maraming nahuli, binigay na rin, nakaredy na rin talaga yung two million ni Ivana para sa mama niya, parang pang Mother's Day.
Wow.
Hmm, mm.
Ganon, di ba? Mahal na. Minsan nga, alam ko, binigyan din niya ng house and lot eh.
Mm.
Pati yung kapatid niyang lalaki, ganon si Ivana, very generous sa kanyang mga kapatid.
Yes. Uy, naalala ko rin si Kiray Celis din binigyan niya ng isang milyon yung nanay niya, 'di ba?
Oh, one million. Birthday din yata yun, di ba?
Oo, oo, yun parang maraming interesado siyempre Mother's Day, siyempre
Yun.
Mm.
yung magandang mga content yung mga gano'n, 'di ba?
two million is two million sa Pampanga.
Bawi naman niya yun daming views, eh.
Tsaka
<laughs>
<laughs> Oo.
kaya sinuswerte rin si Ivana 'no, kasi makapamilya siya, eh, 'di ba?
In, in fairness, di ba?
Oh.
Oo, kumbaga alagaan din niya yung kanyang pamilya, mm.
Correct. What's next?
Hanggat nabubuhay ang ina mo, di ba?
Oo, oo.